Isa pong kababayan natin dito sa Saudi Arabia nang, nang dahil sa maling pag-ibig,
Yung sibuyas, oh. Hmm?
namumulot na lang siya ng mga gulay-gulay para makasurvive sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kabayan, taga saan ka sa akin, kabayan?
Mahina mo ako.
Matagal ka ba, matagal ka na bang namumulot ng bas, ano dito? Hindi naman basura, gulay yan, di ba? Para saan yung gulay na yan? Anong nga paggagamitan mo dyan? Tapos, yung isa pa, dalawa silang Pinoy rito. Dito sa ano, sa vegetables market.
Ito po mga sibuyas mga kabayan, no?
Ayan, ayan no.
Lalaki. Libre sibuyas.
Ngayon, napadaan lang ako dito sa may ano, sa may vegetables market. Ayan, yan, yan. Ito yung area na yan. Yan, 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 no. Nag-aano sila ng gulay, you know. Ah, bayan, anong gawin nyo sa, sa ano? Ah, gulay na yan?
Kakain namin sa rabbit.
Ah, mali pala. Na-fake pala ako doon. Papakain pala sa rabbit.
Oo.
Hindi pala ano. Tapos yung isa din, masipag.
May alagang rabbit.
Sabi ko nga, ay, may, ba, bakit pa kayo nagpapakahirap doon mga ano, mamulot ng gulay-gulay dito sa ano, sa may basurahan, eh, meron naman doon naka-display, oh.
Libre kasi
Ayan, oh.
may bayad din kasi kabayan. Ito walang bayad.
Yan, oh. Mm. May alaga, may alaga silang rabbit, marami. Kaya kailangan ng rabbit. Unlimited pagkain yung rabbit na yan. Maliliit pero halimaw sa pagkain.
Oo.
Yung mga rabbit na yan.
Dito nga sila kumain.
Yan. Tapos yung isa ring Pinoy, ayun, oh. Tingnan mo naman. Yan, mumulot lang ng ano yan, gulay-gulay, pero naka-pick up. Diba? Ayun na yung ano nila ngayon, oh. Yan. Gulay. Ayan na. Tapos na. Tapos na ang laban. Puno na.
Laban mga kabayan. Marami na ito dito.
Yan. Tapos yung isa, agila. Nakakatakot yung agila. Ayan, oh. Ayun. Yung damit niya, agila sa likod. Nakakatakot yun. Op, iya. Ayan na, ayan na. Yan yung mga yung mga pamilya nila dyan sa Pilipinas. Ma shout out. Ayan. Mahal nyo ba yung mga ano nyo?
Oo.
Ah, pamilya nyo dito sa Saudi Arabia? Bakit hinahayaan nyo mamulot ng ano, mga gulay-gulay na yan?
Yan talaga kabayan.
Yan o, yan o, yan o.
Kailangan aray ha.
Yan, yan, yan. Oy, wow, wow, wow. Ayan na.
Goods na goods para sa rabbit. Yung mga rabbit maliliit lang yung yung bunganga ano, pero halimaw sa ano, halimaw sa gulay. Okay, shout out sa inyo lahat.